Ibinahagi ng Philippine Statistics Authority Romblon na naramdaman hanggang sa probinsya ang pagtaas ng presyo ng bigas noong nakaraang buwan bago pa ipatupad ang price cap na utos ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon sa ginanap na press conference ng PSA, tumaas ang inflation ng bigas sa 13.5% kumpara sa 2.7% noong nakaraang Agosto. Base din sa datos, naglalaro noong Setyembre ang regular milled rice sa 48 pesos, habang well milled rice naman ay naglalaro sa average na 53 pesos, habang 76 pesos naman ang average price ng special rice. Paliwanag ni Engineer Johnny Solis, Chief Statistical Specialist ng PSA Romblon, nagsagawa umano sila ng survey para sa inflation ng Setyembre ay hindi pa naipatutupad ang price cap. Sa September 20 2023 inflation report ng Romblon, bumilis ang inflation sa probinsya ng 9.7%, higit na mas mataas sa nakaraang mga buwan. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.